Ito yung pagkakataon na tayo po ay pauwi ng probinsya at dito sa lugar po na to, hindi ko na lang po matandaan kung saan banda po ito, ay mayroon po tayong nakasabay na mga big bike. Nagulat na lang po tayo, dumating sila mula sa ating likuran, ay sumulpot po sila. Kaya naman natuwa rin po ako dahil syempre gusto natin magkaroon ng big bike at gusto rin po natin silang makasabay. Pero sa pagkakataon pong yan ay hindi natin talaga masabayan dahil sila po ay big bike. Kaya nga po, ah, hanggang ano na lang tayo, hanggang tingin-tingin na lang po tayo sa kanila mga tol. At talaga namang napakasarap mag-drive niyan. Pag big bike, nakita nyo naman po. Yun no. So medyo, yan no, kita nyo po yun no. Wow, parang ano yun ah, B M W. So, nasa pito or anim po sila dyan mga tol. Talaga namang humarurot sila nung nakasingit sila sa mga bus na yan. Nakita nyo naman po. Ayan, meron kami mga kasalubong at kasabay na mga bus. Kaya humahanap sila ng tiyempo dyan. Pero, you know, kinukuha ko sila ng video habang kami tumatakbo. Ayan. So, yan po. Humahanap lang ng tiyempo yung mga yan. At talagang haharurot na po yan mga tol. Pero bago yan, sinamantala po natin makasabay oh. Dahil hindi na po natin yung masasabayan kapag humataw na sila. Ayan oh. Yun, nakapasok na yung isa oh. Sunod-sunod na sila. Bye-bye. Ingat na lang po. Shout out sa mga may big bike dyan. Sana all. Ayan. So, yan. Yan po ay noong June twenty-two. Ayan. Ayan yung atin pong biyahe na ginawa. Mga tol, shout out, shout out. Maraming maraming salamat sa inyo pong mga suporta at panonood sa ating video. Sana magka-big bike na rin tayo. Like and share na lang po. Maraming maraming salamat and pag-ibig. Shout out.